Nagpakita ng malasakit si Claudine Barretto sa kanyang ginawang pagbisita sa Barangay ninety-three Tondo, Manila kung saan siya ay nagpaabot ng tulong sa mga pamilyang naapektuhan ng sunog. Kasama niya sa pagtulong si Boss Macmac Ching, at sama-sama nilang ipinamahagi ang mga bigas para sa mga nasunugan. Mainit ang naging pagtanggap ng mga residente kay Claudine. Bukod sa kanyang pagiging artista, mas hinangaan siya ng mga tao dahil sa kanyang bukas palad na pagtulong at personal na pagpunta sa lugar. Marami ang natuwa at naantig sa kanyang kababang loob at malasakit. Matapos ang pamimigay, hindi nagmadaling umalis si Claudine. Sa halip, naglaan siya ng oras upang makipagkwentuhan at magpa-picture sa mga residente, lalo na sa mga bata at mga nanay na tuwang-tuwa sa kanyang presensya at ilang senior citizens, kitang-kita sa kanilang mga mukha ang kasiyahan at pasasalamat.
Ken, Ken, Ken! Pre! Ito, gravy, oh!
Brother ako.
Ayun, oh, gravy.
Aw, sa gilid para makadaan yung mga nakakuha na.
Ayan, dyan, dyan. Dyan ang daan.
Go! Go!
Kasama ka? Ayan na.
Kaya po, Nay.
Kaya po? Oo. Dalawa lang. Dito, alalayan ko. Para hindi tayo crowded. Kaya?
Sa ano? Sa Roma. Dulo na ito.
Apat? Kaya? Dito lang ha?
Yan! Bilang ko tuloy ako walang kanila. Dala mo? Dong! Adang! Bilang mga bata ko balik ko.
Oh, hindi. Oo ah. Hindi ako pumila dyan ah.
Ba't hindi mo tinatatakan?
Diyos ko po, haggard. Ay, picture kayo. Wala naman kami magsalamin. Ay, na po. Dali, picture.
Kala ko ka din. Akala niya siya.
Ganda, di ba?
Magawad mo nung ano, kanina ko pa sinisingit, oh. Kunwari ka pa, oh.
Ayun na, meron na. Hindi na ako apat. Ito, pamilya ka ba? Ay, thank you.
Lumipat tayo sa kabilang barangay. Anong barangay yun?
one oh five po, ma'am. one oh five.
Sa barangay, mga sa mga taga barangay one oh five, papunta po kami dyan para magbigay ng tulong si Boss Mac Mac Ching. Antayin niyo po kami dyan.
Yes.
Thank you. God bless you po.
Ah, nakahawak naman ako. Sila picture ako, yakap. Talo ko sila. Alam mo, talo ko sila.
Wala akong viewers. Nakarap kasi si Madam.
Idol!
Salamat, ma'am.
Chairman muna.
Che, che.
Che, ah. Oh, dali tayo. Send ko sa'yo, be. Send ko sa'yo. Send ko na lang sa'yo.
Neneng! Neng!
Pasa mo kay J R.